So ayun mga kabakyard, no? Ito po yung ating uh, roundhead mga kabakyard na straight, no? So yung nanay, binalik lang natin sa kanyang tatay. So ito na yung labas mga, kabak mga kabakyard. Sa apat sila magkakapatid, yung babae, na ibahagi na natin doon sa ating kaibigan yung solid natin na follower din. Yan, naibahagi natin yung kapatid nitong babae. Napakaganda nun mga kabakyard. Pure breed ko yon ng Boston Roundhead. So tapos ito mga kabakyard, oh. Ito kamukha talaga to ni tatay niya nung maliit pa. Kasi yung tatay ni tatay noon, sarili, sarili ko rin palahi. So ito siya mga kabakyard, four months old na ito. Yan. Uh, pupurgahin natin ngayon mga kabakyard. Yan, ang gwapo. Yan, para lalong gumanda pa ang katawan niya. Yan. Schedule niya ngayon ng uh, deworming. So bibigyan natin. Yan, ang technique pala natin mga kabakyard bago tayo mag-deworm. So empty talaga mga kabakyard yung kanyang butsi. Yan o. Wala nang laman. So dito masisigurado natin na uh, ang tatamaan talaga yung bulate mga kabakyard. Yung mga bulate sa loob ng katawan niya. So kailangan nating puksain yon mga kabakyard, kasi nga yun ang dahilan na nagkakaroon sila ng stress, namamayat yung ating alaga, walang ganang kumain, matamlay, maputla. So yun yun mga kabakyard. Kaya tatanggalin natin yung bulate na yon para lumusog naman siya. Ayan. Subuan lang natin mga kabakyard ng isang kaplet. So four months old mga kabakyard, ang binibigay ko na, ito na mga kabakyard, yung kaplet na. Yan o. Hammer, dewormer. Yan. So ayun. Bukas mga kabakyard, ng umaga, liliguan natin ito para sumingaw naman ang katawan. Bago bibigyan natin ng vitamin B complex mga kabakyard. So ganun lang po ako mga kabakyard mag-alaga ng manok. So purga ngayon, kinabukasan ligo, pagdating ng hapon, uh, nag-i-inject ako ng vitamin B complex. Bali dalawang araw lang mga kabakyard, nagawa ko na yung uh, purga, ligo, turok mga kabakyard. So ibabalik lang natin siya doon sa uh, kaniyang lagayan. So ayan.